First, kung sino gusto ng libreng ulam, meron ditong libreng lupoy sa San Jose Aroma Beach.
So, good evening guys! Nakita nyo naman siguro yung trending ngayon dito sa amin sa San Jose na kuha ni Kabayan Kalabers. So, ayan siya. May trending siyang video ngayon sa Aroma Beach kung saan dumagsa na naman yung mga lupoy dito sa amin. At isa nga pala sa mga nagbigay sa kanya at nakunan niya ng video dun sa Aroma Beach, eto. Isa sa mga nabidyohan niya, itong lalaking to. Yan, nakikita nyo ba yung nakakulay blue na yan? Kung kilala nyo siya, familiar kayo kahit medyo blurred or malabo kasi naka-zoom lang yan eh. Hindi siya ganun talaga kalinaw kasi nga medyo malayo naman talaga si Kalabers noong time na nagbibideo siya dito. Pero alam ko kung sa nakakakilala sa kanya, alam nyo kung sino siya. So guys, ito nga lang pala siya at walang iba kundi si... <laughs> Yan. So siya yung nasa video. Siya yung sumasalok doon. Ang galing niyang magsalok kung nakita nyo. Pwede nyo siyang panoorin. Galing niyang magsalok. No?
Basa pa.
Kadami. Bukas, abangan nyo bukas sasama ako.
Kakaligo ko lang.
Char. Yan, mamaya alas tres daw.
Mamayang alas tres, abangan nyo kami sa Aroma Beach. Ah, bababa kami. No? Ah, sana makatagpo ulit kami ng lupoy kasi iyon yung time na magkakaroon kami ng buyer o magbibenta ng lupoy.
Kanina wala silang kita kasi pinamigay nila lahat.
Wala. Halos pinamigay.
Tapos binilad. So, ito lang naman yung nahuli nila. Yan. So, nakalimang banyera sila. Tapos, yung isang tablon neto is pinamigay nila sa mga kapitbahay doon na tumulong sa kanila ihango tong mga isdang to. Yan, yung mga isda ng mga lupoy na yan. Tapos, syempre, isa dyan sa nabigyan nila, si Kalabers. So, ayan siya. Kung makikilala siya ni Kalabers <laughs> siguro sa personal pag nakita. So, ayan yung mga huli nila. Tapos yung the rest, yung iba dyan, pinambilad nila. Tapos ngayon, ginabagoong na. Yan, ganyan. So, thank you Lord sa blessing. Sobrang dami po ng blessing. Thank you!
First, kung sino gusto ng libreng ulam, meron ditong libreng lupoy sa San Jose Aroma Beach. Ayan. Aba, yung pinsan ko. <laughs> May lupoy ka na!
Babaunan daw niya yung pagluwas niya.
Sa Ubak, sa Ubak tayo.
Buhay oh! Buhay na buhay! Ay.